Resort owner tinambangan ng kaaway nito, motibo sa krimen, away sa lupa. Newscoop mula kay Kim Gomez.
Nasawi ang isang resort owner matapos itong barilin ng may-ari ng katabi niyang beach resort sa Sariaya, Quezon. Kinilala ng Sariaya Police ang biktima na si Teodoro Abdon, 64 anyos. Ayon sa pulisya, inabangan ng sospek na kinilalang si Jerry Caponpon at apat pa nitong kasama ang pagdating ng biktima sa kanyang resort sa Barangay Bignay. Nang akmang papasok na sa gate ang biktima, sinalubong ito ng mga sospek ng ilang putok ng baril. Mabilis namang tumakas sakay ng tricycle kasama ang mga lookout nito na kinilalang sina alias Ryan, Socrates at isang ambot na pamangkin pa umano ng biktima. Habang nahuli naman ang isang kasabwat ng mga salarin nang maabutan ng mga rumespondeng pulis. Alitan sa pag-aari nilang magkatabing lupa ang tinitingnang motibo ng mga pulis sa krimen. Samantala, tinutugis na ng mga pulis ang mga sospek na nahaharap sa kasong murder. At yan ang Newscoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.